Khalas, you ask someone. I take U-turn from here.
No message.
<laughs> No, khali wali message la.
Nag-iba na yung panahon talaga, no?
Ano tayo, matraffic tayo, no?
Umiikot talaga yung mundo.
Sa atin naman ang lightning.
Sa atin ng U A E.
Sa atin naman ang lightning. forty-five forty-seven lang natin yun eh.
Ang laki, no?
Mistake.
Tukulod ko na eh, forty-five forty-seven ang yun eh.
Dati hanggang ano lang, pinakamataas sa atin, mga thirty lang, no?
Pero yung ibang bansa, forty-eight.
thirty-five. thirty-five yan, sobrang init sa atin eh.
Tarlac.
Sigurado yung mga, mga halaman patay na, no?
Pa Oo, sa amin nga pati.
Tuyo nga yung mga ano eh. Maisan eh.
Yung ano sa amin doon, langgam may ipis. Nasa stroke eh. Ay eh.
Iba na, umikot na yung mundo. Kumbaga sa ano, nag, ano yan, nag,
Ano na? Ikot mo tayo mundo ah.
hindi, ibig sabihin, nag-ano siya sa ano, nag, nag-iba yung pwesto niya.
Ay, iba na yun, no?
Kumbaga parang, ano, natumba na.
Iba na yung...
Kumbaga sa matanda, yumukot na.
Yumuko na.
Hindi na siya diretso.
Kung dito, araw-araw ulan dito, iyak ng U A E.
Oo.
Iyak to. Hindi, pero gagawa na ng paraan yan pag ganyan na.
Uli, mahirapan sila kasi mga ginawa nila, mga ginawa ng mga kalsada, hindi pang baha eh.
Na- nakatayo na eh.
Hmm. Wala silang irrigation.
Di ba yung sa ulan sa Dubai, di ba? Isang beses lang ulan ng malakas, di mo, ang dami na naapektuhan.
Baba.
Kahapon, kahapon ang simula, Saudi.
Hmm.
Saudi kahapon, sobrang baha din.
So,
Mm, doon ang simula ang ulan eh.
baka replay lang yun, yung dati na yun, yung una yun.
Hindi.
Kasi hindi, hindi sila prepare sa ano, ulan. Kasi hindi nga ang ulan dito.
Laking pahingi ano, pag mag ano ka ng balita nga hindi, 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 hindi tama, hindi update, one hundred thousand dirham pag two hundred, two thousand dirhams ang ano, ah, two
Di update.
Fake news.
hundred thousand dirhams ang fine. Tapos one to two years ang kulong.
Hmm. Bago ko tayo mag-post na lang dapat ng mga.
Hindi post ba dapat? Ano? Hindi na nangyari.